Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may Molino, sa may Kalubkob, <laughs> in between ng Halang at saka Barangay Molino. Although part pa rin to ng Molino eh, barangay. Pero dadaan mo rin kasi sa may Kalubkob. Papasok rito, papunta rito. At mag-update tayo ngayon at yun, nakakatuwa dahil mga buwan na rin tayong ding napasyal dito at ngayon maraming ginawa at marami nang na-relocate din ng mga residente, mga pamilya. Ngayon dito sa may Sabana, kung hindi ako nagkakamali. <laughs> Ayun kasi, Christoph Height yan eh. So itong side naman na to, Sabana din. Although parehas na yung ano nila, pero dalawang pangalan ng subdivision. Itong nandito ay pagkakaalam ko tama, Sabana. No? Kikita nyo dito, oh, sa kabila natin halos ginawa na lahat ng mga bahay na to. Nung nakaraang buwan, eh, parang as is pa rin tong lugar na to at saka dun sa kabila. Ayun, oh. Hindi din lang natin alam kung anong gagawin dito sa bakanteng lupa na to. So, siyempre, 100% may plano sila dyan. Siguro after ilang years, bago gawin kung ano man yung itatayo nila dito. At yun lang, nakakatuwa dahil siyempre napakaraming mga narelocate na naman uli dito sa may Sabana. At tuloy-tuloy yung mga pamilya na nalilipat na rito. Lipat natin yung camera, ikutan natin yung lugar, kung ano yung mga nadagdag <laughs> dito sa may lugar na to. Katulad to, Block 35. Halos lahat to. Lahat na ng bahay. Ito dito sa may area na to. Halos inayos na. 35, 36. Doon kasi sa kabila ay Christoph yun. Tapos papunta rito. Although parehas na yung kulay ng pintura nila. Okay, alipat natin yung camera natin para makita nyo ng maayos yung lugar. So katulad niya, no? So halos na lahat. Isa lang naman yung size ng mga bahay. Ang problem lang is ay magkakaiba <laughs> lang yung kulay. So yun yung pinaka-identification, yung pinaka-color coding nila. So ikot tayo ito Block 35, ayan lahat. Meron ng ano ba tawag yung palaspas, so 100% napasyalan na may mga nakasampay ng mga damit sa loob ng bahay. At ayun, sila ate, ate kasama kita sa video ko ha. <laughs> Block 36 itong sumunod na to. At ayun, may mga kortina na at siyempre, may mga nalipat na rin dyan.
Doon sa dulo doon, lagi na naman tayo doon. Kaya itong Bukana naman, nakakagulat lang, nakaka-surprise lang kasi parang ang bilis na gawa. Katulad nito. At pasukin natin para makita ninyo yung loob. Isa lang naman yung size ng bahay. Ayan, oh. So, syempre, naka-tiles na rin at ang ano lang dito, wala silang kisame. So, hindi katulad dun sa Naic View na halos lahat ng bahay ay may kisame. So, ayan yung kwarto. So, halos tapos na rin to. Beneficiary na lang yung hinihintay dito sa bahay na to. Mukhang, ayan oh, para sa mga electrical connection, inidoro, may faucet na, kompleto na. So, kunting linis na lang, ayos na. Ito yung pinakalababo. At ito yung extension sa likod. Ah, ayan yung kapitbahay mo sa likod. Okay. So, ayan talaga siya. Yung lugar. May mga ayos na din. At syempre, ayun, oh, may mga sa water supply. At may mga nag-refer na rin para dun sa inidoro. Ito, katulad nito, oh, nirefer tong isa, oh, inaayos. So mabuti naman at inayos din nila, no? Bago ibigay doon sa beneficiary. So ikot tayo dito. So ayun, no, kita niyo yung isa na yun, no? Nakapagpaayos na. Parang may music ka. Sana hindi nadidinig dito sa ating mic. <laughs> Grabe, halos gawa na lahat, oh. Parang nabibingi ako sa katahimikan. Although, ayun dito, oh. May mga ilan-ilan na lang na parang hindi pa naayos, pero halos naayos na lahat. O, dito, oh. Eh, grabe ito. Tulad nito. Block 40, 36, and 35. Oh, ayos na, oh. So ito, gagawin na rin to, pinipinturahan na, eh, oh. Di ba? Nakakatuwa dahil, ayun, ginagawa na nila, naayos na nila. Sana hindi na patagalin pa na palipatin yung mga beneficiary para sa ganun, hindi na masira uli yung mga bahay. Di ba? Katulad nito. Ah, ito. Oo, ayos na to. Ano na to dun sa beneficiary kasi may kurtina na, nakalock na yung pinto. Sige. <laughs> Taga saan ka, Toy?
Saan kayo galing?
Sa ano po, San Roque.
Kasama kita sa video ko, ha. <laughs> Shout out kay Ute. San Roque, dito lang sa kanto? Saan kayo doon banda?
Pawikan.
Sa?
Pawikan.
Pawikan? Yung San Roque sa may 7-Eleven?
Hindi pa po abot doon. Hindi papasok pa po doon.
Ah. Yung sa may ilog ba dito? Ah, ganun ba? Yung, di ba yung ilog, yung kanto, yung dalit, yung ilog na to dito? Doon kayo? Ah, pinalis na rin yung mga residente doon?
Ewan ko lang po.
Ah.
Binigyan lang bahay ni Mayor.
Ah, ganun ba? Okay, sige. Salamat. <laughs> So, ayan oh. Ito, inaayos na ang harapan, no? Oh, di ba? Ah, ito sa kabila, oh. Meron na ring narelocate dito. Kikita natin na halos ginagawa na talaga lahat ng bahay. Though, pailan-ilan, may mga nare-relocate na. Gandang hapon. <laughs> At, ayun, oh. Parang ang bilis magawa ng mga bahay dito. Parang kamakailan lang, huling, ewan ko, 2 months ago siguro yun, na mag-ikot tayo dito, parang wala pa naman. So itong katapat na to, eh, Christoph Hype. Pero may music doon, wag tayo doon. Dito tayo. Balik tayo dito sa kabila. Napakasarap ng kulay, no, ng bahay. Parang napaka-presko at parang ang sarap kainin. <laughs> Ang lamig sa mata. Para sa akin, ha, hindi ko alam sa inyo. <laughs> Hanap tayo ng doon sa kabila. Ito maganda kasi dito. Ito silipin natin yung bahay. Oh. Pagka wala pang divider, ganyan siya. Hello po. <laughs> Oh, ito nilinis to. Ayos to. Ayan oh. Ang laki niya, no? Imagine mo, ilang tiles yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and a half tiles ang lapad ng bahay. Na 60 feet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.5. So, 10.5 yung haba naman. Feet yun, ah. Bali, ang isang tiles, 2 feet kasi yung lapad. So, kung 10 yun, 10.5 is 10, 20, 21 feet. Ay, may music.
Dito, oh, ginagawa na rin, oh, Block 44. Halos lahat na nga. Lahat ng bahay ginagawa na. At gandang hapon. <laughs> Gandang hapon po. Halos lahat na, oh. Nakakatuwa dahil dati parang nakatiwangwang lang siyang bahay. Ngayon, ayan na. Paayos na. Di ba? Bukas makalawa, ililipat na rin yung mga benepisyaryo. Sana ganun na yung gawin. No? Kasi katulad dun sa may Parkstone, parang ilang taon na. Gandang hapon po. <laughs> Ayun, may mga nalipat na rin, no, ng mga residente. So dun sa kabila, may music din dun. So Christoph naman yun dyan sa kabila na yan. Dito naman tayo sa kabilang side. Balik tayo dun. May mga nakaabang na rin para talaga sa tubig. Oh. Gusto ko sanang dumaan dito, naka-block pala to. <laughs> May concert dun sa isang bahay. <laughs> Ito, inayos na rin, oh. Wow! Nakakatuwa, no? Halos dati sa mga vlog natin, sa mga video natin, bakante itong lugar na to. Pero magandang hapon. Pero ngayon, ayan na. Unti-unti na ayos na. At ito rin sa kabila, oh. Halos lahat, parang wala nang iniwan. Lahat na ginagawa na. Gandang hapon po. <laughs> Makikita nyo rin, malinis na. So, mga ilang araw na lang, halos finished product na itong mga ano. At parang mas complete na rito kasi makikita nyo may mga tubo na para sa tubig, no? So, pagka nalipat na siguro yung pamilya na mga beneficiary dito, eh, agad-agad magkakatubig na ito. Halos ayos na. Ikakabit na lang yung mga jalousie nito, eh, oh. At saka yung sa electrical na rin. Pero para madali na lang yan. Papasukan na lang ng mga wire, eh, oh. Pagka ginawa nila to, isang linggo, napakatagal na. Pero ayan, oh. Oh, ang galing. Congrats dun sa mga beneficiary dito sa may Savannah. At talagang ang inayos. Nakakagulat lang. Na-surprise din ako. At biglang inayos na nila lahat ng mga bahay dito. Okay. So, halos konektado na rin dito, oh. Dire-diretso na. Halos ayan na, oh.
At dito, madali na rin palang magkakakuryente kasi may poste na ito. Ganito, may poste na sila. So kung nakapag-apply na sila ng para sa kuryente, 100%, siguro 1 month, matagal na yon para magkakuryente sila kasi may mga poste na, may mga nakaabang na eh. Kumbaga ay ganun kadali. So yun yung pinakala sa dulo. Parang <laughs> lagi dyan. Ito lang yung hindi na natin, ngayon lang natin napasok na daanan kasi pagka napunta tayo dito, eh, napakadaming damo dito sa lugar na to. Kaya halos hindi natin mapasok. Ngayon, makikita natin parang biglang laki ng pinagbago niya. Kapag ka ginawa talaga yung mga bahay, eh, sandali lang kung tutuusin eh. Problema, ayun, parang katulad to, matitengga muna siya ng ganyan. So, after ilang <laughs> years, eh, saka nila gagawin. So, dito sa lugar na to, ayan, no, halos lahat ng bahay dito ay may mga nakatira na. Ayan, paunti-unti, inaayos na yung mga bahay at dito merong talong na, oh. May nagtanim. Gandang hapon. So dito, yun, oh, may tubig na talaga, oh. Parang konti, tatap na lang yung metro. Parang katulad dito, oh. Wow. Mas mapalad <laughs> pakiwari ko yung mga nakatira dito kasi agad-agad magkakatubig na and then kompleto na para sa poste. At yun. So ayan, yung update natin dito sa may Savannah. At dito sa lugar may mga tao na dito. Dito tayo <laughs> lagi. Pagka nag-umpisa tayo ng vlog, dito tayo lagi maano, nag-start. So, ang dami aso doon, tahulan-tahulan. Pero dito, silipin natin. Dito sa kabila na to. Ito, halos may mga tao na din, oh. May mga tao na rin. Dito may talagang may ano na to rito. Parang ganun pa din. At ayun, oh. May mga tao na rin dito sa kabila. Gandang hapon. <laughs> Okay, so ayun yung update natin dito sa may Savannah. So nakita natin na halos lahat ng bahay dito ay inayos na. And then tingin ko mga 60%, no? Ng mga bahay dito may mga nakatira na. So mga 40 na lang siguro sa aking palagay <laughs> yung mga wala pa. Pero inayos na nila lahat ng bahay. So na-surprise lang ako kasi biglang parang lahat na ng bahay dito eh okay na, no? Meron man mangilan-ngilan na katulad noon, pero halos lahat na nga eh okay na. Tulad dito may mga nalipat na rin at ayun may mga submeter na nga oh. May mga na-relocate na rin dyan, 100%. Ay katulad noon, no, napaayos na nila yung likod nila. Napasemento na. So, dito, matatagal na to dito. Ayun, no. Paayos na nila yan. Ayan. Ito lagi, kumbaga ito yung area at block na meron ng mga na-relocate na kaagad. Pero yung dun sa kabila, yung inano natin eh, yun talaga yung wala pa dati, mga bakante pa. So itong lugar na to dito. Ayan, oh. Doon sa kabila, yun yung kabila nun eh. Ah, doon na nga tayo daan. At para makita nyo yung ano, nung lugar. Gandang hapon po. <laughs> So ayan, oh, dito tayo pumupunta at yung mga unang nagkaroon ng tao dito, dito sa kabilang, sa right side na to. Kaso merong may concert, kaya dito na tayo. So <laughs> ito yung nung hinahanap natin ng ano, ito yung unang bahay kong content. Ngayon, siya pa rin. <laughs> Naiwan pa rin tong mga bahay na to. Pero pagdating mo dun sa kabilang side na yun, eh, halos naayos na. Maliban dito sa kulay brown na to. Parang <laughs> bukod tangi. Pero lahat ng mga bahay dito, halos okay na. Ayan, oh. Diba? Ayan, kita nyo, oh. Maliban talaga yung brown na yan. Natutuwa lang ako kasi yung may, una tayo nagbablog dito, may nag-request sa atin na hanapin niya yung mga block at lot na ganito, na possible na maging bahay nila. Ayun yung kauna-unahan natin na identified na bahay. Pero, ayun, siya pa rin naiwan. Ito, tulto, may nakatira na dito, oh. May na-relocate na, yung mayroon na ring store, tindahan na, at ito naayos na lahat, oh. Di ba?
So, congrats sa lahat ng mga pamilya na beneficiary ng pabahay dito sa may Savannah, no? At inaayos na lahat halos at marami na rin mga na-relocate katulad dun sa kabila, oh. Diba? Yun, oh. May poso doon. <laughs> Nagigil sila doon, oh. May poso. At yun, oh, halos lahat dati. Bakante pa rin iwan niya. Ngayon, may mga tao na. Okay. So, ayun yung update natin. Ang dami ngayon may concert, ang dami nagkakasiyahan. Kasi araw ng linggo ngayon, parang kahit saan ka pumunta, meron kang madadaanan na nagmu-music, no? Nagkakasiyahan ng mga residente sa mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nanonood, sa mga nagsasubscribe, syempre, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Congratulations po sa lahat ng mga beneficiary ng pabahay ng gobyerno na narelocate na dito sa may Savannah. Thank you po sa inyo.